Yes, uh, magandang tanghali naman sir at uh, sa lahat po ng nakikinig at nanonood dito sa sa programa po ninyo, dito sa news uh, uh, coverage po ninyo. Yes, uh, kanina nag-conduct kami ng uh, uh, joint uh, buy-bust operation, no? Uh, katuwang namin dito yung uh, members ng uh, First P M F C na pinang-, pinamumunuan ni Police Captain Chris P. Limutan. Kasama rin po namin dito yung uh, personnel ng R D E U Probar at uh, fourteen oh first R M F B fourteen A na kung saan ay naging matagumpay po yung aming uh, joint buy-bust operation na naging resulta ng pagkahuli ng target po natin. Estimate namin dito, no, na sa resulta ng aming uh, buy-bust operation, uh, nakakuha po kami ng uh, uh, limang mga malalaking uh, uh, kuwan ito eh, limang malalaking uh, nakabalot po ito ng uh, sachet at saka yung isa po is naka, uh, nakatali po ito, no, sa parang cellophane na malalaki. So estimated po ito is more or less na three hundred thirty point seven grams na nagkakahalaga po ito ng more or less uh, two point two four eight million seven hundred sixty thousand pesos. So yun po yung halaga niya sa, sa base doon po sa uh, national uh, average na price value po ng ganitong klase ng illegal na droga. Umabot po ito ng ilang buwan, no, kasi napaka ilag po ng tao na ito, no. Matagal na po ito na uh, maraming unit na rin po yung talagang uh, nagplano uh, sa kanya upang hulihin siya, no. So ito nga, uh, sa kabutihang palad ay nakuha rin, nakuha na rin po natin. Ito po ay parang known po dito sa area ng Buldon, no. Malaki po siyang, marami po siyang pinagdidistributan dito, no. Uh, isa po sa mga uh, distributor dito itong tao na ito. Na ito po ay nagngangalan si Saima Jaludin Mundas, aka Saima, no. High value target po namin ito. Matagal na rin po namin ito na minamanmanan at uh, planong uh, hulihin. Hindi siya mahuli-huli sapagkat uh, napakailag po. Kaya sa kabutihang palad ay nasakutin na rin po natin kanina po. Ah, nahuli po siya, no, dito sa residente niya, no, dito sa may Sitio Sapad, uh, Barangay Cabayuan, Buldon, Maguindanao del Norte. Ah, maliban doon sa illegal na drugs na nakuha natin, meron pang mga uh, nakuha, nakuha, nakuha rin natin yung boodle money, no, boodle money na one hundred peso bill, no. Uh, naka kuwan po ito on top of the uh, nine pieces na boodle uh, money natin. Uh, yun po ang nakuha natin. Maliban doon, nakakuha po rin po tayo ng mga uh, iba't ibang denomination ng mga pera.
Uh, and at the same time, may nakuha po tayo na galon na kung saan doon po nakalagay yung mga droga sa loob po ng, ng uh, galon na yun. Well, uh, ang, ang Buldon M P S, no, uh, talagang uh, hindi po kami titigil, no. Yan po yung marching orders ng aming uh, presidente down to the uh, Chief P N P at uh, ang aming uh, uh, regional director ng P R O B A R at uh, and of course ang aming uh, uh, provincial director, no, ng M D N P P O. Uh, yan talaga po yung aming mandato na talagang uh, hindi kami titigil at hanggat uh, hindi masawata itong uh, illegal na droga. Unang-una, nagpapasalamat po ako, no, sa sa community, no, yung walang sa kanilang suporta, no, sa pagbibigay ng impormasyon. Sana patuloy sila magbigay ng impormasyon sa amin, makipagtulungan, lalong-lalo na sa mga barangay officials. Uh, malaking tulong din po sa amin at uh, uh, nagbibigay sila ng information sa amin upang uh, makatulong po para uh, mahuli natin itong mga ganitong uh, involved sa illegal na droga. Sa lahat po ng uh, uh, residente ng Buldon uh, Municipality, kami po ay uh, nananawagan na uh, makipagtulungan po sa amin at uh, magbigay ng impormasyon sa mga ganitong illegal na droga, sapagkat ito po ay walang naidudulot na kabutihan sa ating mga kabataan, bagkus uh, nakakasira po ito ng mga uh, future ng ating mga kabataan kasi sila po yung una-unang apektado dito. So humihingi po kami ng uh, tulong sa inyo, makipag-cooperate, magsumbong at uh, uh, i-report po sa amin yung mga ganitong mga illegal na gawain ng, ng, dito sa ating uh, nasasakupan. Yun lang po at uh, maraming salamat.